PTV, Telebisyon ng Bayan.
Magandang gabi, nagbabalik ang PTV News Break. Kinumpirma ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines o AFP na nasa 15 terorista ang nasawi habang 7 ang sugatan sa panibagong operasyon na inilunsad ng militar laban sa teroristang grupo sa Butig, Lanao del Sur. Ayon kay AFP Public Affairs Chief Colonel Edgard Arevalo, kabilang sa nasawi ang ilang banyagang terorista, mga kasamahan ni Abu Sayyaf Group Leader Isnilon Hapilon mula Basilan, ilang miyembro ng Maute Terror Group at iba pang mga local terrorist na nag-ooperate sa lugar. Naglunsad ng airstrike ang militar hating gabi noong Enero 26 sa pinagkukutaan ni Hapilon. Samantala, bukas ng umaga ay nakatakdang ganapin ang Coronation Night ng 65th Miss Universe sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Kaugnay nito, alamin natin ang pinakahuling kaganapan sa isang red carpet event ng Miss Universe sa SMX Convention Center. Mag-uulat live si Joy Gumatay. Joy?
Dayan, nandito pa rin tayo sa red carpet event sa SMX Convention Center sa Pasay City. At ngayon nga nakikita natin ang pag-uusap ni Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach at ang dating Miss Universe na si Dayanara Torres. Sa ngayon ay nagpo-post na sila para naman mapictura ng ating mga kasamahan sa media. At kanina nakausap natin itong dalawang nagagandahang babae na ito na talaga namang hinahangaan hindi lamang sa Pilipinas, hindi lamang sa India, kundi hindi lamang sa Amerika, kundi sa buong bansa dahil sa kanilang pagiging confidently beautiful with a heart. Nabanggit nga nila, Diana, yung tinitingnan nila, tinahanap nila sa mananalo bukas sa Miss Universe 2016 title ay ang babae na mayroong katalinuhan, hindi lamang sa kanyang panlabas na ayo, hindi lamang maganda pisikal, kundi dapat siya rin ay mayroong advokasya na gusto nga marating sa buhay. Magiging mahirap ayon sa ating mga metikulosong judges ang kanilang magiging trabaho bukas, pero gagawin nila ang lahat para mapili yung karapat-dapat na babae na makapag-uwi ng corona at titulong Miss Universe 2016. Ang nakapanayam rin natin kanina, Dayan, si Sushmita Sen, isa rin siyang noong Miss Universe, na nanalo ng Miss Universe title, at ayon nga sa kanya, magiging mahirap yung pag-judge ng being beautiful on the inside and on the outside, pero makikita yon sa pag-project ng mga babae sa kanilang paglalakad, sa pagrampa, sa pagiging confidently beautiful sa kanilang katawan, at higit sa lahat ay yung tinatawag natin na kagandahan ng kanilang ngiti na talaga namang nakapagbibigay saya rin sa mga manonood.
Sa ngayon, ang kasama ni Pia ay isa sa mga judges pa rin, si Leslie Lopez. At ngayon nga ay magkakaroon sila ng isang photo opportunity ilang sandali bago matapos ang ating red carpet event. Sa ngayon, Dayan, yan na muna ang ating pinakahuling ulat mula pa rin dito sa SMX Convention Center para sa red carpet event ng Miss Universe 2016. Para sa PTV News, Joy Gumatay.
Maraming salamat sa iyo, Joy Gumatay. At yan po ang aming nakalap na mga balita at impormasyon hanggang sa oras na ito. Manatiling updated gamit ang aming social media sites, ilike ang aming PTV Facebook page o i-follow kami sa Twitter at PTVPH. Ako po si Diane Querrer. Magandang gabi.